Oh, mga lods, may papakita ko sa inyo mga lodi. Oh. <laughs> Kakahuli lang po ng inyong lingkod. Buhay pa yan mga lodi. Yan, oh. Yan pa yung kawil ko mga lods, oh. Sa may bunganga niya. Ito, ito, ito. Oh, yan pa yung kawil ko mga lods. Gingaw mga lodi, gingaw. Oh. Laki. Gamit ko na kawil, yan, oh. Ay, nylon ko mga lodi, oh. Ito yung gamit namin, ganyan. Yan, tawag sa amin tulahog. <laughs> Hindi ko na videoan kayo na yung pag, ano, mga lods, on the spot na paghila. Dahil sa ano, ah, sinigurado ko muna na may akyat pagkain. Wala kasing taga-video yung lingkod. Ayan. Ganito yung pamain ko mga lodi. Ayan o. Yan. Tamarong. Kuha ko sa bira-bira kanina. Tapos minasibot ako na pusit. Pero hindi ko pa pinain. <laughs> Diyan lang muna yun siya. Isda muna na buo yung pinain ko. Ayun. Nakadali. Hmm. Tanggalin ko na mga lodi. Dali. Ah. <laughs> Walang kawil mga lods. Dapat ko doon sa ano, sa may lambat. Naipit yung kamay ko. Ayan. Ayan na siya mga lodi, oh. Ah. Ayan mga lods. Sariwa-sariwa. Tawag sa amin yan mga lodi, isdang gingaw. Yan. Pula. Kulubot yung stainless ko mga lods, oh. Oh. Tuwirin ko lang ito yung stainless na ito. Pag dito kasi sa malalim mga lodi, naglalagay ako ng stainless. Minsan nga ginagamit ko na kawil, doble pa, dalawa. Dahil ang spot na ito mga lodi na kinakawilan namin ngayon, ano, nasa forty-five deep ang lalim. Yan o, kaya ang daming nylon, no? <laughs> Yung lubid na yan sa ilalim yung ano ko yung sarabay, pang ano, panghugos sa rabay. Dito ko lang nilalagay habang hindi pa kami nag-operation. Prepare lang, prepare. Yan. Okay, latag ulit mga lodi. <laughs> Ayos. Sana madagdagan pa. Yon, good morning po mga lodi. <laughs> Oras na naman po mga lods na pauwi ang mangingisda ang panggabi. <laughs> Ayan o. Sunrising na naman mga lods. Medyo maulap ng kalangitan. Tsaka ano, may gulong yung dagat. Pero hindi siya mahangin mga lods. Oh, pero maulap. Kahapon pag travel line papunta rito medyo maalon. Pero yung hangin niya banayad lang. Siguro sa malayo o doon parte sa south, malakas yung hangin habagat. Kaya malaki yung gulong ng ano dito, ng alon. Yun. Ito na po nasa ting nahuli kagabi mga lodi. <laughs> Isang malaki lang. Ayan. Kailan kumain kagabi sa pangangawil.
Isang isdang pula. Tapos naglatag kami ng lambat mga lods. Yung daraw namin kagabi. Ganyan ang oh, nananggal pa ako. Yan, ngayon siya mga lods oh. Maliliit na ano. J J tsaka ano, yung tawag sa amin, tamarong. Yun. Hindi ganong maraming daraw ngayon mga lods. Gawa na siguro ng ano, ah, paliwanag na yung buwan. Mas mahaba na po kasi yung liwanag ng buwan kaysa sa dilim ngayon mga lodi. Laban lang mga lodi sa hamon ng buhay kahit na mahinang panghuli. Ang importante makabawi sa fuel at makabili ng bigas. Yan talaga. Pag naibenta yung mga lods, makakabili din ng bigas. Nasa limang kilo din siguro yung mga lodi. Okay. Yehey! Oh. Yan na po. Maraming salamat sa inyong panonood. Pauwi na po kami mga lodi. Yes! God bless po and keep safe everyone. Sa muli po, ito ang Reallife Channel T V. Yehey!